Mr. Jinggoy Estrada, ang dami niyo daw pong sinasabi. Kung sana sinabi niyo na lang na patunayan mo, sa korte tayo magkita. Tapos last talk ka na. Wala na masyadong salita dahil nakikita ng mga kababayan natin ngayon, aburido ka na, aligaga ka na, desperado ka na. <laughs> Mabango na daw yung kanyang pangalan. Tapos eto na naman. Ay talagang babalik at babalik yan. Kasi pag ang isang mabaho na bagay, kahit anong pabango dyan, pag nawala yung, may hangganan kasi yung mga artificial na pabango eh. Lahat ng yan, di ba? Yung pabango na yan, pag yan ay natanggal, babalik at babalik sa masamang amoy. So yan po ang nangyayari sa inyo. Ang dami niyong sinasabi, ang dami niyong hamon ngayon. O ay bakit hindi niyo na lang po patunayan na wala kayong kasalanan? O kaya, hamunin niyo yung isa na patunayan na meron kang kinalaman nga dito. Dahil baka sakaling madaling patunayan yon para sa kanya, para doon sa batang engineer. O kaya pwede ring mahihirapan kayo na patunayan na wala kayong kasalanan. <laughs> Masaklap. O, di ba? Anong sinasabi ngayon? Sabi kasi sa isang interview, may natanggap ba kayong kickback sa flood control projects? Ang sabi ni Jinggoy, mamatay man. <laughs> Di ba yun yung unang sinasabi? Yung inuunahan agad ng mga ganitong klaseng banat. Pwede sabihin na meron po bang ebidensya? Lumabas na po ba ang ebidensya? <laughs> Simple lang sanang mga sagot. Hindi yung galit na galit ka agad. Mamatay man ako, mamatay man ang pamilya ko, wala akong natatanggap. Naku, alam niyo naman siguro, Mr. Jinggoy Estrada, na walang mangyayaring patayan. <laughs> Alam niyo rin na walang mangyayaring lie detector test, katulad ng paghamon niyo nga doon sa batang engineer. Alam niyo na hindi kayo agad-agad namamatay. <laughs> Mga masasamang damo. So sa puntong ito, tignan niyo, pati pamilya niyo po, dinamay niyo. Ibig sabihin, kung sanay kayo sa mga kawalanghiyaan sa ating gobyerno, sa mga ganitong klaseng kalakaran, yung may mga kickback, yung pandarambong na tinatawag, kung nakasanayan nyo yan, yun pa kayang pagsisinungaling, napakadali na lang para sa inyo yun. Ano ba?